Hello guys! Good evening everybody! Musta kayo dyan mga friendship? Musta? Kain tayo ng bayabas. Kain tayo ng bayabas mga friend. Masarap to kasi ano, ito yung kinakain ko sa probinsya. Bayabas. Mga maliliit lang yung mga native to na bayabas. Ano, one hundred, ano, one hundred ang kilo dito sa Maynila. Ayan. Friendship, kumusta kayo? Kumakain ako ng bayabas kasi ano, pag kumakain ka daw ng bayabas, yung hindi ka raw, hindi ka raw magka-dinggi. Um, pag kumain ka ng bayabas at saka papaya, hindi ka raw, kahit na ano ka, hindi ka magka-dinggi, hindi ka magkakasakit ng ano, basta-basta. Um, matamis siya kahit maliit. Mga native na ano, malambot na siya. Kinakain natin ng bayabas. Lahat ng mga prutas kinakain ko kasi ano, may edad na ako, sixty-one years old na ako. Tapos kailangan na ano, maraming prutas yung kinakain mo. Prutas kasi ang, ang maintenance ko, mga friendship. Mga prutas, hindi, hindi yung gamot. No, hindi yung mga, wala naman akong naramdamang sakit eh. Kaya ang maintenance ko ano, mga prutas. Yun. Yun ang ano. Mga friendship, ano, pag-usapan natin yung ano, yung, yung galing sa probinsya tapos pumunta dito sa Maynila. Tapos walang trabaho sila, walang ano makuha na requirements. Tapos nasa sidewalk lang sila. Parang naano lang sila ba, yung napilitan lang sila pumunta dito ng Maynila. Tapos hindi sila nakapag-aral. Pumunta lang sila ng Maynila, parang may nagdala sa kanila. Pero ano, hindi sila naka ano ng ano kasi may mga requirements dito. May mga requirements, hindi ka basta-basta makapasok dito sa Maynila. Kasi may mga requirements, police clearance, N B I, Kahit sa mga construction, kailangan complete requirement. Mm-mm. Tapos, kailangan pa ng ano, ng uh, diploma, high school diploma. Talagang ano dito, mahigpit talaga dito sa Maynila, mga friendship. Kaya bago ka pumunta dito ng Maynila, ano, kailangan ano, mag-aral ka muna dyan sa ano, sa probinsya. Kahit na nga at least mga high school graduate ka lang. Kasi kung pumunta ka dito sa ano, Maynila, mga grade six ka lang, grade four, grade, wala ka talaga makakuha ng trabaho dito kasi alam mo naman dito sa ano, kahit kapwa Pilipino tayo, kinukuha nila yung mga ano, mayroong pinag-aralan, nakakaintindi. Mm-mm. Kahit na maghugas ka ng plato, kailangan high school graduate or college graduate. Oo. May mga requirements talaga, lahat-lahat. May medical pa nga eh. Mm-mm. Hindi ka basta-basta makaano dito, Maynila. Oo. Kaya mga taga-probinsya, mga kababayan ko, mga kung saan ka man uh, sulok ng mundo dito sa Pilipinas, kailangan ano, kailangan mo nang mag-aral muna dyan ng high, at least high school graduate ka. Tapos, bago ka pumunta dito, kailangan may mga requirements ka, mayroon kang kumpleto na. Kailangan magsidula ka. Dito, grabe, maang mahal-mahal na mga requirements dito, walang free. Hmm. Dapat yung sa mga government eh, yung mga police clearance, mga ano, tapos kailangan may birth certificate ka. Mm-mm. Kailangan complete requirements. Oo, kasi kung wala kang requirements, hindi, hindi ka makapasok dito sa Maynila or kung saan saan ka, sa Quezon City or ano. Oh, yung mga ultimo ano, dishwasher, may mga requirements. Oo. Kasi kadamihan kasi ng mga ano, mga employers, kailangan ng ano, ng ni-require nila yung mga ano, mga complete requirement kasi ano, 'di ba mayroong mga ano, mga mga killer na mga tao. Iyon, yun ang iniwasan nila, yung mga mga ano, mga Siyempre, para malaman nila kung nasa normal yung pag-iisip ng isang tao or kasi kailangan ng ano, high school diploma na requirements kasi para ma-detect nila kung ano, normal ba yung isang tao na yun or ano, kasi mamaya tumatanggap sila ng ano, ng uh, tao tapos walang mga requirements, nakakata- natatakot sila, yun. Mabuti kung may nagre-recommend sa kanila, mga kakilala or whatever, ano, mga friends, mga friendship nila, ganun. Eh, walang ganun dito eh, kung wala kang, kung i-recommenda mo yun, mga, kahit mga katulong, may mga requirements na. Mm-hmm. Kailangan yung mga yung ano dyan sa probinsya, yung hindi nag-aaral, kailangan mag-aral kayo. Mm-hmm. Importante yung education ng isang tao. Mm-hmm. Kahit na makatapos ka lang ng high school graduate, kasi kailangan yun. Ma mahirap mag ano, maghanap ng trabaho dito. Lalo na ngayon na sobrang higpit. Mm-hmm. Dapat nga ang ano, mga requirements, dapat ano, dapat free lang yan pag ano, sa mga Pilipino. Eh hindi ganun yan dito sa ano. Dapat kung sino yung presidente natin na ano, dapat ano, eh, dapat i-free nila yun, yung mga requirements, walang bayad. Dapat ganun. Eh, ngayon lahat na may bayad. Napakataas pa na ng bayad ng mga requirements ngayon. Mm-hmm. Kaya mahihirapan talaga mga Pilipino magkumuha ng requirements. Oo. Eh, kailangan ano, dito naman pag kumuha ka ng ayuda, kailangan ano, kailangan nakabutante ka sa isang barangay. Oo. Ay, hindi ka bibigyan ng ayuda dito pagka ano, pag hindi ka butante. Oo, mahirapan. Kahit na kami mga butante, ang hirap kumuha ng ayuda. Kasi uh, isipin mo yung ayuda, ano lang, sa mga kamag-anak lang nila, sa mga kaibigan. Ang hirap kumuha ng ayuda. Kasi yung nanunungkulan sa barangay, ang binibigyan lang nila yung mga kaibigan, mga ano nila, kamag-anak, yung mga kakilala. Pero pag hindi ka kilala, wala talaga. Kahit diyan ka sa barangay nakatira. O, ganun, ganun dito sa ano, patakaran dito sa Maynila. Oo.
Nandito yung mga ano, yung, yung sabihin, yung nanungkulan sa ano, sa pamahalaan, mga barangay. Nako, mahirap, mahirap lapitan. Mm-mm, sabihin ko sa iyo. Kahit butante ka or ano, dito, pag hindi ka masyadong close sa kanila, na baliwala ka. Mm-mm. Ganon yun dito. Mm-mm. Dapat matanggal na yung mga ganiyang mga ano, na nanungkulan sa government, sa mga lower or ano upper. Dapat matanggal yan sila kasi isipin mo, yung mga ayuda, doon lang sa mga kaibigan nila, sa mga kamag-anak, sa mga ano, yun, yun na ang ano, yung para sopangan ba, oo. Pero yung ayuda yan, para yun sa lahat, di ba? Pero hindi nakakarating yan sa mga sa iba. Doon lang sa kanila lagi, oo. Sa totoo lang. Kaya mga friendship, oo, mga kaibigan dyan sa ano, sa probinsya, kailangan mag-aral kayo dyan, ha? Kasi ano ngayon, parang sobrang hirap talaga pagka wala kang requirements. Oo. Thank you very much, mga friendship. Kain muna tayo ng guava. Kasi nag-iingat tayo bawat kilos natin. Sa pagkain, kain tayo ng mga prutas. Kasi yan lang naman ang ano, yung mga, yung itong prutas, yun to lang nakakaligtas sa atin sa buhay natin. Pa- para maging healthy tayo lagi. Mm-mm. Salamat mga friendship. Bye-bye.